Akala nyo siguro singaling to, no? Hindi, repolyo lang to. Sobrang lutong nito kaya ipaparinig ko sa inyo. Kaya kung may repolyo kayo, gagawan natin ng recipe yan na pwedeng pang negosyo. So bago tayo magsimula, tikman muna natin to. Gagamit tayo ng isang pirasong repolyo. thirty-three pesos ko lang nabili ito. Sa inyo ba guys, magkano ang kilo sa inyo? Pa-comment down sa baba, baka mas mura sa inyo. Hatiin natin sa apat na piraso, tapos tanggalin natin yung pinakabuko. Hatiin ulit natin sa gitna ito. Tapos tanggalin natin yung one-third ng repolyo kasi hindi na tayo makakagawa ng strips dito. Next, hiwain natin to into strips. Guys, medyo kinapalan ko yung pagkakahiwa kasi ninipis pa ito after mapirito. Paghiwa-hiwalay natin yung repolyo. Heto na yung mga nagawa ko. Tapos maglagay tayo ng santasang harina sa bowl, apat na kutsarang breading mix, isang kutsaritang paminta at isang kutsaritang asin. Actually, marami ang magagawa mo dito, kaya konti lang ang naluluto mo kasi nanginginain ka habang nagpipirito. <laughs> Kuha tayo ng limang kutsara ng ating breading dahil gagawin natin tong batter. Then maglagay tayo ng isang pirasong itlog. I-mix lang natin tong mabuti. Tapos magbuhos tayo ng tubig. Kailangan ganito kalapot yung mixture nyo. Guys, marami ang magagawa sa isang pirasong repolyo. Kahit walo o siyam na order, makakagawa kayo dito. Ako kasi lima lang ang ginawa ko para mapabilis ang pag-upload nitong video. So, binalutan lang natin ng butter ito. Then, balutan naman natin to ng breading. Ito ang magpapalutong sa repolyo nyo. Kasi kapag puro breading lang ang nilagay nyo, malambot pa din ang repolyo after mapirito. Kaya kailangan may butter po ito. Sindihan na natin yung lutuan. Next, magpainit tayo ng mantika. Pirituhin natin yung mga repolyo into medium heat hanggang sa lumutong ito. Guys, pagkalagay nyo ng breading, pirituhin nyo agad para hindi magdikit-dikit yung repolyo. At make sure na mainit talaga ang mantika kapag nagpirito para hindi ma-wash out yung breading nyo. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Maglagay tayo ng cheese powder. Pwede kayong gumamit ng sour cream o barbecue powder. Then, i-mix natin tong mabuti pero dahan-dahan lang para hindi magkalagas-lagas yung ating breading. Grabe, napakalutong talaga nito.
Ilagay na natin sa maliit na paper cup. Heto na ang ating repolyo strips. Kayo nang bahalang maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano ang repolyo sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.